Pilipinas!
Nagbabala naman ng D S W D sa publiko laban sa isang unofficial website at Facebook na gumagamit ng pangalan ng ahensya ng i-scam. Detalye ng balita mula kay Val Gonzales, R H five. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Pinag-iingat nga ng Department of Social Welfare and Development ang publiko laban sa website na D S W D assistance dot com na nakapang-aakit at nanloloko ng maraming mga netizens. Sa abisong inilabas ng D S W D, iginiit ng ahensya na walang kaugnayan sa kagawaran ng website na ito. Mayroon din anila itong Facebook group na D S W D Educational Assistance Update na mayroong mahigit dalawang daan at apatnapung libong mga miyembro. Sabi ng ahensya, isa ito sa pinagmumula ng mga bogus o scam links na ang layunin ay mambiktima ng mga Pilipino, lalo ng mga mahihirap. Kunwari nag-aalok umano ng tulong pero kalaunan ay nauuwi sa iba't ibang uri ng pang-i-scam, giit ng ahensya. Huwag maniniwala sa mga uh, post na nakapaloob sa grupong ito at bisitahin lamang ang D S W D Official Communications Channels para sa mga lehitimong panggagalingan ng mahalagang impormasyon tungkol sa pagtulong sa publiko. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales. Oras muna sa buong kapuluan.